Gandang araw po mga boss. Ito, San Gabriel Project na naman po tayo. Nasa tabing ano tayo. Tabing ilog, ilog daw, o dagat, o ano, bukid. Ayan. Ayan po yung project natin dito sa San Gabriel Project kay Nanay Mosa. Shout out, Nanay Mosa. At saka good morning sa mga viewers natin at saka mga subscriber. Ayan yung San Gabriel Project. Kabady, good morning.
Improvise ko to, mga ka- kapatid.
<laughs> Kapatid. Ayan yung ano, yung kitchen lababo. Ginagawa ni Kabady yung welder natin, yung tubular framing tapos tiles. Tiles silicone. Ang gagamitin natin pandikit. Master George.
Morning mga boss.
Ayan. Magandang umaga, Sabado night, Sabado day.
Best day!
<laughs> Hi.
Kasi payday.
Hey day, Sabado. Ah, Robin Gold. Pintor natin, ayan. Pinalalagyan ko ng pinaka ano niya, pinaka design niya dito, pamamasilya ko sa kanya. Ito naka masilya na to. Ayan. Tapos meron siyang apat na pin light, tricolor na kulay blue, tapos center light. Masilya. Yung ating security grills, tsaka yung gate natin, yung pinto, ayan. Pinamamasilya ko na para ma-primer na, tsaka ma-final coating na. Final paint. Kulay black. Kulay black ang gusto ni Nanay Mosa dito sa kanyang mga grills.
Eh,
<laughs> P V C ceiling panel mga boss, ito. Tapos na yung isa. Yung dito sa dining area, ayan. Tapos nag-abang tayo ng ano, ng mga wire para sa dalawang downlight. Downlight po yung lalagay natin dito. Ito yung ano, yung pinaka cove light niya. Dito naman, ito, pinalalagyan ko rin ng ano, P V C panel to. Pero wala siyang cove light. Tapos pin lights lang. Oh. Melvin, installer natin ng P V C panel.
Morning po mga bossing, mga boss, mga bossing, mga
<laughs> Ayan.
mga viewers, mga magaganda at mga pogi.
Dalawa. Dalawang ano yan, pin lights. Ito, yung mga P V C panel natin.
Uh, retaso, sayang.
Good look, good look, good look mga boss. Yung pinagtabasan dito, pwede doon. Kaya pinala, uh, pinalalagay ko doon. Sayang naman kung hindi natin magamit yan. Para meron siyang ano, uh, balanse. Balanse yung kanyang P V C panel. Kaya dyan, oh. Tiles natin. Drop na lang po yung kulang dito. Tapos pagkatapos mag-grout yan, ano, uh, T V console ang gagawin ni Master pagkatapos matiles. Ito naman yung ating lababo dito sa clean kitchen. Ayan, nakaforma na. Ano lang, uh, ilang, ilang mga real bar na lalagay natin. Tapos pwede nang buhusan mamaya yan. Uh, concrete. Concrete po yung ating ano, countertop. Ito, dito na sa master bedroom si Master George. Tiles installation. Yan, pwede na nang sukatan yung mga pinto niya mga boss. Para ma-order na natin lahat ng mga pinto. Pati yung sa main door. Last door lang po yung mga pinto natin dito. Baka siguro mamaya, pwede na natin pa na to, pag pagawa. Kukunin na natin yung sukat niyan. Tsaka meron na akong design dyan sa mga ano, sa mga mm, pinto natin.
Makapalya masyado ito po. Makapalya masyado yun na, boss.
Hmm. Mampis mo, mampis. Ayan mga boss, yung ating P V C panel dito. Ayan yung kanyang pin lights, oh. Tricolor po yan. Tapos meron pang isa doon. Bali dalawa to. Pin lights natin, tricolor. Tapos dito yung downlight para magbalanse po yung ating pinaka-design dito.
Tapos yan, T V console. Meron siyang floating shelf at saka fluted panel, yung, yung pinaka-design niya sa ating T V console mga boss. Ito, pwede nang buhusan mamaya to, yung pinaka-countertop natin. O si Master, puro turo ang ginagawa niya.
Uy. Tabo.
Ah, ano? Anong problema natin, kabady? Time check.
Seryoso. Seryoso eh.
Ah, ten o'clock mga boss.
Tabo.
Ah, break time pare.
Break time, break time.
Break time. Ayun, kaya pala nasa uh, labas na yung mga tropa natin. Break time na pala mga boss. Ayan ah. Ah, tara. Merienda. Oh, french fries, ano to? Jollibee o McDo?
Jollibee. Jollibee.
Ah, Jollibee. Ayan oh, french fries. Maraming maraming salamat sa merienda. Meron pa tayong ano, siomai.
Siomiao. Meron tayong siomiao.
Mm.
Simalay.
Wala pa si Bartolome, no?
Op, ya.
No, lagyan natin yung ano.
Mister!
Toy mansi.
Tara.
Tama-tama na kami yan.
Tapos,
Lakad na ng chili paste kay.
Siumi ito, siumi.
Sakto, sakto yung pumukha nito eh.
siomai. Ayan mga boss, tapos na. Yung pag-install natin ng P V C panel. Tapos ito, pinatutuyo lang yung pinaka dulo niya. Naka ano yan, naka epoxy po. Meron siyang ano, meron siyang suporta para hindi mahulog. Tapos yung mga pin light natin, ayan, dalawa, dalawa nilagay ko. Tapos dalawa dito, saka center light, cove light. Ayun. Ito yung ating pinakalababo, nakabuhos na mga boss. Ayan. Tiles lang po ang lalagay natin dito. Yung six by sixteen tiles. Yung sink, dito yung sink. Tapos yung ano, yung gas range doon.
Yes, sir.
Ito, nakakarami na si Master George dito. Oh. Linis.
Oh.
Tapos yan, crowd. Closet. Closet dito.
Ah.
May tuwang.
Eksakto, walang ilaw. Lunch break, ano? Mga kabady, walang ilaw, paano yan? Walang ano, welder. Walang welding.
Update.
Burnout, ayan ah.
A araw ko ngayon.
Lilihay niya, lilihay niya daw yung ano, boss, tubig.
Ah. Ayun.
Hinihintay niya magalikabok.
Kain muna po tayo ng tanghalian. Ano yan, Cielo? Ano ulam natin?
Itad. Iglesia daw si Buddy, Iglesia.
Wala tayo nito hanggang alas singko.
<laughs> Hindi.
Anong Tagalog sa tintad?
Dinuguan.
Ginagawa yung ulam natin mga boss.
Tinigtad oh. Tinigtad.
Tinat, tinatad.
Tinitad.
Tinigtad oh.
Ayan, ito yung ginagawa ni Buddy. Naglagay siya ng ano dito, ng scaffold para hindi siya mahulog. Ayan ah. Tapos lalagyan natin ng ano yan, ng pinakawall niya, yung ano, yero. Yero na lang yun, you know. Pipinturahan po natin yung lumang yero.
Di sila.
Ah, pare, tara, makanta na. Kain na mga boss. Ayan, yung ulam natin, dinuguan.
Subado ngayon, subado. Kailangan ng dinuguan.
Hmm.
Kung Biyernes to, munggo.
<laughs> Pag Lunes, ano? Noodles.
Noodles.
Hindi pwede ka munggo. Wala ka garunggo.
Ayan, kain tayo mga boss. Mapapasarap naman ang kanin ni Kabady, ah. Ah.
Tanggal ang over nito.
Ah.
Tanggal ang over ng mata mo. Ayun. Tanggal ang over ng mata mo.
Mm-hmm.
Hindi mga luklukan tao.
Wala rin, di ba? Kaya ko na ito, oh.
Yun.
Pero no.
Tapos meron tayong patis at saka sili.
Dalawa.
Ayan, ah.
Doon sa mga tanga din.
Mm-hmm.
Flat. Primer. Ayan yung nilalagay natin. Para ma tapos na to pagpipintura dito sa grills mga boss.
Labol.
Ayan, masilya pa rin. Kahit na wala tayong kuryente. Walang ilaw mga boss. Kaya yung welder natin, ayun, stop muna. Parang hindi tayo nagbabayad ng kuryente, ha, buddy? <laughs> Kanina po, kanina pa yan mga boss. Kaninang mag alas dose. Walang kuryente. Kaya ayan, yung welder natin, ano muna siya.
Wewelding ng tiles.
<laughs> Grout, naglalagay ng grout sa tiles. Tapos yung tile setter natin, wala rin kuryente. Anong gagawin mo, pare?
Walis-walis na lang.
<laughs> Tsaka grout, grout na lang.
Ayan ang problema mga boss, pagka walang kuryente. Ayan.
Ayan, pwede na.
Bumabagal yung trabaho.
Pwede na ako yan.
Gapang.
Gapang, ay gapang daw sabi ni Kabady.
Gapang, gapang na lang yan.
Ayan, okay na to. Patutuloy na lang yan. Tapos, yung ilalim pa flooringan din natin. Tapos pwede nang maglatag na rin ng tiles dito. Pag-grinder na rin natin yung ano, yung pintura sa wall yan, oh. Ito, ito lang yung tapos ni Master. Yung mga suro, hindi natapos, walang kuryente, di tayo makapag-grinder. Kaya gagawin lang to, mga boss. Ayan, makulimlim na naman. Sigurado mamaya, uulan na naman yan mga boss. Skim coat. May power na ano kabady? Kaya yan, start na si kabady ng ano, ng pagwe-welding. Iniwan muna yung grout. Diba yan, buddy? Matibay yung apakan mo?
Ayan.
Diba, ayan.
Gawa ng tao yan.
Gumawa si kabady ng apakan niya para makapag-welding doon. Tapos, lagyan natin ng cover na ano, na yero ito. Oh. Itong yerong ito ilalagay natin na, na cover bago tayo maglatag ng mga tiles dito. Dito sa kitchen lababo. Ah, si Master grout rin. Ilalagay niya. Ito, masilya.
May mayap na kabi-abi mo.
Yan, naka-grout na po ito. Pinapatuyo na lang. Tapos patapos si Master na maglagay ng mga suro, pwede na natin start yung ano, yung T V console dito, T V console dito. Para ma-final paint na tong ano, itong pinaka-dining tsaka living area.
Tapos ng masilya yan, liliyain. Tapos, uh, pa-primer ng flat, flat latex. Tsaka ito. Ayan, si Mami Lita. Tinitignan yung pintor natin ah. Kasama si Nanay Mosa.
O ilan kayo ng...
Ah, Nanay.
Mami.
Mami, Mami Mosa. Ayan ah. <laughs> Gumaganda na yung bahay ni Mami Mosa, sabi ni Melvin. Ah, ayaw niyong Nanay Mosa, gusto niya Mami?
Mami.
Ah, uh, kasi pa kanyan, Mami.
Mami. Mami Mosa.
<laughs>
<laughs> Loko sa lapo,
Ewan ko na ang sabi.
Ah.
ano kami?
Apo, ano.
Ah.
Ewan ko ang sila po, ano.
Mami.
Sabi ko
Mami.
Tahimik tahimik.
So ayan mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. Ayan yung update natin sa San Gabriel Project kay Nan, Mami, ano pala, Mami Mosa.
Mami Mosa.
Okay, God bless po.
O, may anak niya ganyan.